Isa muling mapagpala at magandang oras sa mga all. Dahil nga dito sa mga sunod-sunod na mga bentahan ng gamit ng mga artista kay Boss Toyo, galing ni Boss Toyo, no? Ay napasugod si Buboy, si Cesar Montano. Dahil nga tinawagan siya ni Boss Toyo at binitin-bitin siya doon kung ano ba ang gamit niya na nandoon ngayon kay Boss Toyo. Dala ng kanyang pamangkin. Yan. Kaya mabuti na lang at malapit na raw doon si Cesar Montano, si Buboy nga, at napadaan nga. At gulat na gulat, ano, na-surprise si Buboy doon, si Cesar Montano, sa dala ng kanyang pamangkin. At siyempre nagbago ang mood ni Cesar Montano doon dahil nakita niya yung matagal na niyang binaliwala. Di ba? At ang matindi pa, yun ay binebenta ng kanyang pamangkin ng 1.5 million. Oh, laki, no? Tindi. Mga gamit nila. Anyway, yung mga pagbebenta daw nilang to ay dalawang klase. Yung iba ay nangangailangan nga ng pera. Pero yung iba naman ay gusto lang ipatago or ipakip sa bubuksang museum ni Boss Toyo. So may mga purposes yan, ano, kung ano ba ang kanilang mga pangangailangan o anong gusto nilang gawin dun sa gamit nila. Tulad nung kay Jiro, gusto niyang maitago at maipakita dun sa, mailagay sa museum ni Boss Toyo. At the same time, kailangan din niya ng pera. Di ba? So, naging masaya si Cesar Montano doon dahil nakita nga niya yung gamit na yon na sabi nga niya, nakalimutan na niya, binaliwala na niya, at matindi ang naging negosasyon sa presyohan, ano? Sa presyohan nitong item na ito na nagulat si Boss Toyo dahil imbis na siya ang bibili ay napunta <laughs> sa mismong may-ari, ano? Ito, panoorin natin, ano, kung paano nangyari itong pagbisita ni Cesar Montano doon kay Boss Toyo at ang kanilang negosasyon, parang bidding doon sa item na yun. Ito, panoorin natin.
Cesar Montano? Sa Muro-Ami?
Yes po.
Sure ka ha? Saan mo naman nakuha to?
Actually, boss, uncle ko si Cesar Montano.
Wow. Tingnan ko nga.
Sigurado ka ba dyan?
Siguradong sigurado, boss.
Baka napulot mo lang ito kung saan, ha? Ah, may number ako noon. Pwede ko ba yung tawagan mamaya para baka mamaya niloloko mo lang kami. Parang hindi na tayo magtanong, tawagan ko si Idol Buboy. Pagkakaalam ko yung Muro-Ami, isa sa mga most awarded film din yan.
Ito po yung Muro-Ami po, isa 99 Filipino adventure drama film.
Para ma-confirm natin to at try natin baka makapunta siya rito. Pero ang tanong, magkano?
1.5 million.
1.5 million.
Million.
Wow! Pwede po ba kayo pumunta dito sa shop kahit saglit lang, antayin po namin kayo. Antay lang natin si Idol Buboy. Opo.
Hello po.
Sa karangalan, o kita mo na.
Uy! Binibenta mo ito dito.
Binibenta niya, sir, at 1.5 million.
Million.
Wow! Kasi mo na to?
Oo, tagal na.
Sabi.
Kumita ka ng 1.5, ano naman gagawin?
Pero 200,000.
Lang yan. 300.
Bago to! Trend.
Well, oo, bibilhin ko yan. I-display ko. Lalagay ko sa frame yan.
Mali pala.
Lagyan na.
So ngayon, parang ang nangyari is, dalawa pa kami nagbibidding dito. 400,000.
500.
600,000.
1 million. Sarado.
700.
900. Kung 700 yung kukunin yan, 800 ako papayag ako.
Boss, talagang sarado ako sa 1 million.
Ito last, 750. Wow, tumatawad ka lang 8 ngayon.
Hindi, parang hindi, syempre hindi na yung mag-850, ah, di ba?
Hindi na niya bibili na. Sige, 8 last.
<laughs>
Okay, akin na yan. 1M. Hindi na tataas sila. 1M sa akin na kukuha. Ayoko na pamigay ito eh. Kasi lalagay ko sa frame to eh. Kasama nung Rizal.
Nagkaroon ako ng idea, kaya binenta ko rito. Kaya lang, yun nga, iba ang nangyari. Nagkaroon ng matinding twist. Yung tito ko talaga ang bumili. Eh, kung titingnan natin, siya naman talaga yung rightful owner doon. Kaya big respect pa rin sa kanya.
Grabe ano. Tindi ng kanilang bidding, ang kanilang negosasyon. Ganun-ganun na lang sa kanila, no? Nag-umpisa siya sa mababa at sinundan ito ni Buboy, ni Cesar Montano. At kalaunan nga ay nakuha rin niya, no? Naibalik sa kanya. Yun nga lang, magbabayad siya ng 1 million dun sa pamangkin niya. Pero the best na rin yun, ha? Kasi kita nyo, ha, sa ngayon, yan ang halaga. Baka after years pa ay lalong tataas ito. At ang sabi niya ay isasama daw niya dun sa i-frame niya at isasama niya dun sa Jose Rizal niyang gamit. So ayos na ayos, ano. Nagkapera pa yung pamangkin ni Buboy, <laughs> ni Cesar Montano. Galing. So medyo na ano si Boss Toyo dun dahil kung hindi daw niya tinawagan ay maibebenta niya kay Cesar Montano ng 1 million kung sakasakali. Pero siyempre ang ginawa niya kasi naniguro siya eh. Kasi siyempre sa umpisa baka magdududa siya dahil kahoy lang siya eh, lente, di ba? Yung gamit sa pagsisid sa Muro-Ami. Yun. So magdududa ka nga naman, baka mamaya gawa-gawa lang o napulot lang o something. So tama rin ang ginawa niya at ang kinaganda rito ay nabalik kay Cesar Montano. Ayan po, ano. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.